Guys, dali tayo, guys. Naubos yung sisiw natin, guys. Hindi ko alam kung anong nangyari nitong ilaw natin, guys. Ayan, namatay yung sisiw natin, guys. Kawawa naman. Naulanan kasi. Siguro nag-brown out o na ano, o nasira yung ilaw natin kagabi. Kawawa. Ubos talaga, guys. Ito na lang nga yung sisiw natin. Ay, kinain pala to, guys, ng daga. Hindi pala to sa brown out, guys. Tapos brown out na lang yung iba. Ayan, guys, kinain siguro ng daga, guys. Pinasok na naman. Ubos talaga, guys. Yan. Wala talaga, ito na talaga yung sign, guys, na itigil na natin to. Sayang. Apat, guys. Ayan.